Dahil sinabi rin naman po ng PAGASA na talagang magtutuloy-tuloy pa itong init ng panahon na ito hanggang posible hanggang Mayo, may mga ilan pong nagsasabi na edi gawin na lang distance learning yung the rest of the school year. Ano pong komento nyo dan?
Sa amin po hindi siya talaga ano eh, hindi siya talaga, well, that's feasible, pero yung effective ba o hindi, well, we believe na hindi siya magiging effective, no? Ang sa amin nga, no, kahit nga daw, naalala mo naman, Ma'am Cheryl, no, kahit mula nung Monday, nung April 1, April 2, April 3, and then the rest of the week, maraming declaration, ano, ng suspension ng face-to-face classes, di ba?
Opo.
Ang aming grupo, ang aming pahayag ay, well, okay lang mag-shorten tayo. Wag lang walang face-to-face classes at all. No, at mukhang yun naman ang naging nag-prevail, no, in most of LGUs in Metro Manila, for example, no.
Mhm.
So alas 6 ng umaga may pasok, yung iba hanggang 11, yung iba hanggang 10, yung iba hanggang 9:30. Makati nga, di ba? Meron pa silang hapon, no? Afternoon session, ano po, late in the afternoon up to early evening. No, ibig sabihin, pinapahalagahan po even ng ating mga LGUs po, no, yung face-to-face classes, no. Kaya kahit meron po tayong suspension ng distance learning, no, as a viable option, no, and as an immediate option, ano po, no, meron pa rin talaga, no, dapat, no, meron po diyang face-to-face classes.
Mhm.
Like in the case of Valenzuela, ang face-to-face classes po nila ay 3 out of 5, no, in a week, no. So 3 days in a week, no. May mga ganun po, no. Yung sa amin sa Caloocan, nagkaroon din kami na ganun din, no, 3 out of 5, no. So ibig sabihin maraming pwedeng gawin talaga, no. Wag lang talaga fully suspend yung face-to-face classes.
Mhm, mhm. Totally.